Maraming salamat po sa mga tulong niyo po. Ang dami po nito. Tagal namin kakainin. Maraming maraming salamat po.
Tagal-tagal niyo kakainin.
Opo. Kahit hindi ako magtinda ng isang araw, may kakainin pa rin sila.
Marami yan. Kahit isang linggo, hindi ka magtinda.
Opo.
Napakarami niyan.
Ayan mga kababayan, no, at andito tayo sa lugar nila Ate Sarah. At ayan, dahil alamin natin kung ano yung totoong kwento ng buhay ni Ate Sarah at ito yung kanilang tahanan, no. At ayan mga kababayan, no, tara at sabay-sabay nating alamin kung ano ang totoong kwento ng buhay ni Ate Sarah.
Ayan, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Ayan, ano pong pangalan niyo?
Ako po si Sarah Fiolino.
Ilang taon na po kayo?
Ano po, 48 po.
May asawa po kayo?
Meron po.
Ilang taon na po kayo nagsasama ng asawa niyo?
19 po.
19 years.
Opo, 19 years po. Kasi 19 na po yung panganay namin.
Anong trabaho po ng asawa niyo?
Construction po. Minsan wala, minsan po meron. Kaya tinutulungan ko po.
Kayo ma'am, ano pong trabaho niyo?
Ganito po ang trabaho ko sa araw-araw. Nagtitinda sa umaga, po sa hapon, pagtanghalian tsaka panggabi.
Paano niyo po nairaraos ang buong maghapon?
Sa araw-araw po na pagtitinda, kasama po ng mga anak ko sa pangunguha. Kasi po, hindi naman po sapat yung kinikita ng asawa ko. Minsan po may gawa, minsan po wala.
Gaano po kahirap ang inyong buhay?
Mahirap po. Kasi syempre, pag hindi po nagtinda, wala pong kakainin. Kawawa naman po yung mga anak ko.
Yung mga anak niyo po nag-aaral?
Opo, lahat.
Anong grade na po nila?
Yung element, ano po, isa po yung ano ko po, grade 11, apat po yung elementary.
May pinagsisisihan ba kayo ma'am na ganito yung estado ng pamumuhay niyo?
Meron po, siyempre po, di ako nakatapos ng pag-aaral. Kaya po, sinisikap ko na lang na sila naman po yung mapatapos ko. Siyempre po, ayoko maranasan yung naranasan kong hirap na hindi nakatapos. Kahit po sila, mapatapos ko po.
Ate Sarah, maraming nakapanood ng video na nag-help ka kay tatay. Ano? May tanong lang ko, bakit mo nagagawa na tumulong sa kapwa ng walang pag-aalinlangan, gaya ng pagtulong mo kay Tatay Nardo sa kabila ng kalagayan niyo sa buhay?
Kasi po, kami nga po buo, nung nalaman ko po si Tatay Nardo ay walang pamilya, ako na po yung kusang loob po na talagang tumulong din po sa kanya kasi naranasan ko rin po na walang magulang na ama, nanay lang po, para naman po maramdaman ni Tatay Nardo na meron po siyang pamilya kahit po ako ang maging kapamilya niya.
Ano yung naramdaman mo nung time na tinutulungan mo si tatay?
Masaya rin po kasi kahit papano po nakatulong po ako sa kanya na ano, kahit po saglit lang yung pinagsamahan po namin. Masaya po kung kahit papano nakatulong po ako sa kanya dahil po wala po siyang pamilya talaga.
Nung nawala siya, anong naramdaman mo?
Masakit din po kasi kahit papano po, di naman po sa ano eh, kahit papano po na pamahal na rin po sa akin si Tatay Nardo bilang ama. Talaga pong inisip ko po na siya talaga ang tatay ko na talaga po ang kailangan. Gawin ko po yung bilang isang anak na ginagawa po.
Salamat Ate Sarah sa pagtulong mo kay tatay ha.
Opo.
Ate Sarah, kung may kahilingan ka, ano ba yun? Ano bang gusto mo na mangyari sa buhay mo?
Gusto ko lang po na kahit papano po makatapos ang mga anak ko. Saka kahit papano po maayos-ayos din po itong bahay namin kasi hindi po sapat yung kinikita nung asawa ko para mapatayo po ito ng maayos.
Pasensya na po.
Sige lang ate, labas mo lang yung nararamdaman mo. Ba't ka naluha ate?
Mahirap po talaga yung buhay eh. Pero kinakaya na rin po dahil masisipag din po yung mga anak ko tsaka matatalino katulad po nung panganay ko po. Nakakahinayang po kung hindi ko sila mapapatapos.
Bale yun lang ang kahilingan mo, makapag-aral sila at kahit papaano magkaroon kayo ng maayos na bahay.
Opo.
Hindi ba natulo sa loob ng bahay nyo?
Natulo po.
Natulo. Pero talagang kailangan pagtiisan.
Tapong yero eh.
Kumbaga yung bahay nila po is butas-butas na. Ano? Ayan, at yan po yung kwento ng buhay ni Ate Sarah. Ganyan po ang buhay nila sa araw-araw. Ano? At Ate Sarah, may ipapaabot kami sa iyong tulong ha. Mula ito sa mga kababayan natin dahil napakabuti daw ng puso mo. Ito yung mga tulong na ipapaabot namin sa iyo.
Dito ka. Pwede ka na.
Saan to?
Dito ba oh?
Patayo?
Hmm.
Yan. Ate Sarah, ngayon ito yung tulong na pinapaabot sa iyo ng mga kababayan natin. Anong masasabi niyo sa mga tulong na yan?
Maraming salamat po sa mga tulong niyo po. Ang dami po nito. Tagal namin kakainin. Maraming maraming salamat po.
Tagal-tagal niyo kakainin.
Opo. Kahit hindi ako magtinda ng isang araw, may kakainin pa rin sila.
Marami yan. Kahit isang linggo, hindi ka <laughs> magtinda.
Opo.
Napakarami niyan. Tayo ka, Ate Sarah, tingnan mo lahat yan.
Parang nagtatayo ng tindahan. Sa TV lang ako nakakapanood nito eh.
Ngayon, ikaw na mismo ang experience.
Mm.
Tingnan mo, marami yung laman.
Mm. Ang galing. Sobrang maraming salamat.
Yung sa kabila, tingnan mo. Meron pa yan sa ilalim.
Hmm?
Ang dami. <chuckles>
Ayan, meron po si Ate Sarang ano, isang sakong bigas at walong maliliit na sako.
Sobra. Hindi ko po inaasahan.
At kumpleto po yan mga groceries, mga itlog, delata, lahat-lahat po.
Ang daming delata, oh. Hmm?
Ayan, tatlong karton po yan na punong-puno ng groceries.
Parang abot ng mga isang buwan, ganyan,
Isang buwan daw.
Isang buwan.
5 buwan, 3 buwan.
5 buwan.
Pasalamatan mo sila, Ate Sarah.
Dami po, lagpas pa po ng maraming maraming salamat po sa nagbigay po nito. Ang daming kakainin.
Masayang masaya si Ate Sarah.
Po, salamat po.
Ayan mga kababayan, ito ang tulong na pinagkaloob po natin kay Ate Sarah sa kabila po ng paghihirap na nadanas niya, hindi niya sukat akalain na ganito yung blessings na matatanggap niya.
Salamat po.
At salamat po sa mga sponsors, ano po, sa nagpaabot po nito. Thank you so much po.
Parang puno yung bahay namin, no?
No? Masayang masaya sila. Oh.
Kahit umulan bukas, kahit na ano, may kakainin.
Ayan, ang daming biyaya ni Ate Sarang natanggap po mula sa mga butihin nating sponsors, no? At ayan si Ate Sarah, ano masasabi mo, Ate Sarah, sa blessings na natanggap mo ngayon?
Akala ko may biscuit yung ano ka.
Okay lang yan. Kumain si Ate Sarah, mukhang gutom na. Parang wala pa kayong ano, tanghalian, no?
Kasi kararating ko lang po kasi nagtinda ako.
Kaya nga, at ayan, napakaraming blessings sa Ate Sarah. At alam ko nabigay yan ni God sa'yo dahil mabuti kang tao. Anong nararamdaman mo ngayon sa mga blessings na to?
Masaya po, sobrang saya kasi kahit siguro sa isang araw, dalawang araw, isang buwan, hindi muna magtinda. Kasi nakakapagod din po.
Kaya nga, napakarami mong biyaya.
Pero
At alam ko na hindi mo akalain, Ate Sarah, na makakatanggap ka ng ganito.
ang dami. Opo, ang dami. Nagulat po ako na ano, sobrang dami.
Yan, tulad nga ng sinabi ni Ate Sarah, para na raw siyang magtitindahan. <laughs> Oh, at
Parang pakiramdam ko, ako pinakamaraming pagkain. <laughs>
ayan, nagpagkaloob sa inyo ng Diyos kasi mabuti kang tao. Hindi ka nag-alinlangan na tumulong kay Tatay Nardo sa kabila ng ganun yung kalagayan niya, di ba?
Opo.
Oh, di ba nga sabi nila, kapag may ginawa ka sa kapwa mo, si God yung magbibigay sa'yo ng gantimpala at higit pa sa ginawa mo. Di ba? Kaya deserve mo yan, Ate Sarah, no? At masaya-masaya kami dahil nakatanggap ka ng ganito. At sa mga darating pa sa yung blessings, talagang sobrang kaligayahan din yung nararamdaman namin dahil kahit papano talagang ano to, pinagkaloob sa'yo ng Diyos yan dahil isa ka sa pinakamabuting tao na nag-alaga sa tao na talagang tinulungan namin ng mahigit isang taon, at yun ay si Tatay Nardo. At alam ko na kung nasaan man si Tatay, talagang masayang masaya yun, Ate Sarah, dahil mawala man siya, at least sa'yo na yung ano, yung mga blessings na ano ipagkakaloob ni God dahil mabuti ka dahil inalagaan mo siya, no?
Oo nga po, hindi ko rin. Opo.
Ayan po, no, sa
Maraming salamat po sa inyo.
at
Saka po, hindi ko talaga inaasahan na punta po kayo eh.
yan sa mga butihin nating mga kababayan, no, na nagpaabot ng tulong kay Ate Sarah. Maraming salamat sa inyo and God bless po.
Sarap.
God bless po sa inyong lahat.